Itutok mo na sa camera.
Okay na to ah.
Ako rin eh.
Ako na, ako na! Nakabidyo na eh.
Layo-layo tayo. Teka lang, layo-layo. Layo, layo ka konti.
Merry Christmas, guys!
One, two, three!
Three.
Hala, Johnny! Hala, Johnny!
<laughs> Si Jaja. <laughs> Si Jaja bumaliktad. <laughs>
Uy, nakakahingal. Huwag kang tawa ng tawa. Nakakahingal. Ang sakit sa...
Nakakauhaw.
Ang sakit sa dibdib.
Pinicture mo si Jaja nakabalentong. O, ayan. Mas mahirap ako umakyat, no, kaysa magpadulas. <laughs>
Sister, yung sa'yo umiikot talaga.
Ang sarap.
Bili tayo, bili tayo na ito.
Sarap, no?
Oo nga.
Okay.
O, second round.
Johnny naman, tayong tatlo.
Sabi ka.